Alright. So nagdala gitag kuan ani, guys. Gikan sa munisipyo. Yan. So gikan sa munisipyo ni Mugasa, guys, ang dala. Hinatag ni Mayor Fritz Lastimoso. Yan, shout out. So salamat kayo, Mayor. Pangpista ni namo. Ang usa nagapas ang usa. O karon, guys, magkuha ko sa bugas nga hinatag sa amuang mayor diri sa Alcantara, no. Kay hapit naman diri pista sa Alcantara, Cebu. So karong 28, no, petsa 28 sa Agosto ang fiesta nya. Kaning among mayor diri god kay every kuan kanang pista or kuan manghatag na siya bugas. Matag sa siya mga bisag unsa iyang panghatag. So tagsaka-sako iyang hatag, so dako kayo nang ikatabang. So mana padung na ko dito kuan, gatang na ko sa kong kuan kay gipakuha na kong mama ang amuang bugas. So 25 kilos, no, every pamilya man siguro to or household. Ayan. So tara. Kani abot na. So gamit kayo, guys, no, di kayo tayo makagasto tagtaman. So tara, abot ako sa kwaon. Daw ra ka na. <laughs> Hinay. <laughs> So to, mo na ito hinatag nga bugas sa 25 kilos man siguro na. So tunga sako. So balay duha ka sako mo ang nakuan nadawat. So mo re, koy paso na rin usa. Ah. Right, guys. Salamat kay ay tanan nga mga hatag, guys. Ano balik? So usa ka sako tanan amo ah. Okay. Mia. Happy Fiesta. Yan, so abot na ta. Up. Ah. Huh.